Check mic. Hello everyone. Good morning sa ating Faith Faith. Welcome ka dito if bago ka pa lang and if lagi kang nanonood sa mga video ko, mga video ko, thank you so much and God bless sa iyo. Share na naman ako ng word ni God ngayon at babasahin ko ito mula sa Mateo chapter twelve. Maraming mga verses pero isa-isahin natin. And this time, mag-start tayo dito sa verses forty-six hanggang sa fifty. So while he yet talked to the people, behold, his mother and his brethren stood without, desiring to speak with him. The one said unto him, Behold, thy mother and thy brethren stand without, desiring to speak with thee. But he answered and said unto him that told him, Who is my mother, and who are my brethren? And he stretched forth his hand toward his disciples and said, Behold, my mother and my brethren. For whosoever shall do the will of my Father which is in heaven, the same is my brother and sister and mother. So, sinasabi ni Jesus dito na ang totoong mga kaibigan niya, mga kapatid, mga brothers and sister, hindi kaibigan, brothers and sister at saka mother niya, ay yun daw yung um, gumagawa sa will ng kanyang ama. So, hindi lahat ay uh, kinoconsider ni Jesus na mga brothers and sisters. So sa atin, sa worldly or sa nakasanayan, iniisip natin lagi na kapag biological natin sila na mga kapatid, sila yung iniisip lang natin na mga kapatid natin. Pero spiritually, sa kingdom ni God, ang kingdom ni God, may iba't ibang kingdom, no? So merong sa nakikita natin sa K-drama, may mga kingdom, kingdom, meron silang king, meron silang mga queen, meron silang mga armies, marami silang mga armies. Yung kingdom nila ay nakikipaglaban sa ibang kingdom din. And usually, meron silang mga mga war para makuha nila yung kingdom ng iba. Merong mga king na tinatraidor yung ibang king para makuha yung kingdom ng king na yon. So, ganyan. Pero, so sa kingdom ni Lord, meron tayong spiritual father and mother. Sila yung nagtuturo sa atin, nagsishare sa word ni God, nagpapakain spiritually, nagpe-pray para sa atin, and we are under His or her protection. Pwede siyang spiritual mother, pwede rin siyang spiritual father. Kung sino yung uh, nagpapakain, pinapakinggan mo palagi na teaching na nakakabless sa'yo. Sila yung mga spiritual father and mother mo, nag-guide sa'yo para maging maayos yung walk mo sa Christianity, yung pag-follow mo kay Jesus. Nagtuturo ng maayos sa word ni God. Spiritual mga father and mother. And yung body of Christ, Um, or gathering in fellowship. Pero meron tayong mga katulad ng mga Pharisees at saka merong mga lukewarm Christian. So, kailangan maging wise tayo sa pakikisama. So, even if they are um, telling you or claiming na sila ay mga Christian, pero yung mga actions naman nila, yung mga gawi nila araw-araw, hindi nagpo-portray ng katulad kay Jesus. So mag-watch out tayo at better na hindi tayo palaging um, nakikidikit or nakikipag-close sa mga katulad ng ganyan na mga klase ng mga tao. So mas maigi na yung kinakasama natin palagi ay matured na mga individual at talagang nagfa-follow sila sa ano yung pinapagawa ng Lord sa atin. So another verses na nag-i-instruct sa atin na hindi dapat basta-basta or kahit na sino lang yung mga tao na uh, magiging close tayo. Sa Second Corinthians six fourteen, nagsabi dito, "Do not be yoked together with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness?" So kahit sino pa yan sila, kaibigan, relatives, kapatid, as long as nakikita mo naman na hindi sila nakakatulong sa'yo spiritually or yung faith mo, imbis na mag-grow kay Jesus, magdi-decrease or ma-influence ka pa sa mga ginagawa nila, it is practical not to go to them or not to be equally yoked together with them. So, it's, um, it's sad truth or masakit siya, no, pakinggan, pero yun yung instruction sa atin bilang mga Christians. Sa First Corinthians five, nine to eleven, "I wrote to you in my letter not to associate with sexually immoral people. Not all meaning the people of this world who are immoral, or the greedy and swindlers or idolaters. In that case, you would have to leave this world. But now I am writing to you that you must not associate with anyone who claims to be a brother or sister." Spiritually, no? So yung mga kaibigan, mga kapatid natin, kapatiran kuno, claims to be a brother and sister but is sexually immoral or greedy. So tinutukoy dito yung mga lukewarm Christian. Kasi kapag sila yung nakakasama natin araw-araw or palagi-lagi, nag-spend tayo ng more time sa kanila, and syempre mga meaningless lang na mga talk, mga mga not beneficial na mga pagsasama or pag-uusap. So, hindi yan nakakatulong sa'yo na mag-grow ka as Christian. And ang ating focus dito ay mag-reach talaga ng mga lost na mga souls. Ang ating focus ay mag-obey sa will ni God. Ang ating focus ay sumunod kung ano yung instruction ng Lord para sa atin. Mateo six twenty-two, twenty-two to twenty-three, "The eye is the lamp of the body. If your eyes are healthy, your whole body will be full of light. But if your eyes are unhealthy, your whole body will be full of darkness. If then the light within you is darkness, how great is that darkness?" So, yung ating mga mata, siya yung lamp, no, sa ating body. So kung healthy yung mata mo, nanonood, nakikinig ng mga magagandang salita ng Panginoon, then your whole body will be full of light. So ano yung light? Sino yung light? Si Jesus. So as Christian, we have to listen to not worldly songs, but mga Christian songs, mga worship songs. Pakikinig tayo ng mga magagandang salita ng Panginoon, magbabasa tayo ng Word ni God. Pero kung yung ginagawa natin, ang ating mga pinapanood ay mga unhealthy, mga porn. Daming mga Christian na nagki-claim sila Christian pero nanonood pa rin ng mga scandal, na nagre-research pa rin ng mga pornography and mga horror movies, mahilig sa mga horror movies. So merong mga spirit yan na pinapanood natin. So pinapa pinapapasok mo yung mga bad vibes, mga negative vibes, mga darkness sa buhay mo. So, yung mga kakasamahin mo, baka sila yung maging influence na, uy, tara, doon tayo, ito yung gagawin natin. So, kailangan nating mag-ingat. Kailangan doon tayo sa uh, mga kaibigan na talagang totoo yung pagsisilbi kay Lord. Totoo yung pagsiserve kay Lord. Kasi pwede na yung mga taong yan gagamitin ng kaaway para tayo ay madistract. So, imbis na yung goal natin, mag-grow kay Jesus, mag-obey kay Jesus, so madistract na tayo, mawala na tayo sa ating goal. Pwede din makadrain sila sa atin. Feeling natin, ah, sige, i, ano ko ito, maging girlfriend ko ito, okay lang na hindi siya Christian, tapos ako na ay yung bahala, ipapapalapit ko siya kay Lord. Pero nakaka-drain minsan na lagi kang nandoon para sa kanila, pero hindi talaga sila willing at hindi pa sila ready. No? So sabi nga sa Bible, wag nating ibigay yung mga pearls doon sa mga swines. No? So hindi lahat ng tao na uh, lalapitan or kasasamahin natin o, o gawing close natin na mga friends ay bigay galing kay Lord. Minsan yung iba dyan ginagamit ng kaaway para ma-drain tayo, ma- ma-distract tayo, or ma-derail tayo. Just like sa train, meron siyang daanan, no? Pero pag na-derail ka na, nasa maling landas ka na, hindi ka na makabangon, hindi ka na makabalik. So let us have wisdom from the Word of God. Si David, kung titingnan natin, merong pinapadala ang Lord na Jonathan para sa kanya. Sabi sa First Samuel eighteen one, after David had finished talking with Saul, Jonathan became one in spirit with David and he loved him as himself. So, merong ipapadala si Lord sa atin ng mga tao na siyang tutulong sa atin para tayo ay mag-grow as Christian, tutulong, magpupush, mag-cheer. At uh, yun lang yung mga tao na dapat ipapa, ano natin sa ating buhay. No, magiging close tayo sa mga taong yan. Ang Kingdom of Heaven, hindi naman dito yung citizenship natin, nasa langit, pero Let us be an army of God and let us help God with the expansion of His kingdom here on earth. Sabi sa Zechariah four nine, so he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might nor by power, but by the Spirit, says the Lord Almighty. Makakaya natin ang lahat through the Spirit of God. Let us allow the, the Lord to use us as His vessel of anointing. So yung anointing lang ni God yung makabreak sa lahat ng yoke, maka-set free sa mga tao, sa mga oppressions ng kaaway sa buhay nila. Let us be careful. So sila yung ating um, lalapitan lang yung mga totoong mga brothers and sisters natin in Christ. So yun yung nakakapaloob sa Mateo chapter twelve, forty-six hanggang fifteen na mga verses. So I hope meron na naman tayong natutunan sa video na ito at kung meron kayong mga reactions and comments. So actually guys, hindi ko ikakahiya. I am I've been watching Apostle Catherine Crick's um, videos, yung YouTube channel niya, fina-follow ko at ang ganda ng mga teachings niya. And I wanted to be planted in their ano in their um ayoko nang magiging merong uh, spirit spirit of religion, no? Ayoko na niyan. And every time she prayed and every time na nagmi-minister siya, kahit nakatingin lang ako sa screen, feeling ko na di-deliver ako, may mga lumalabas sa akin ako ano-anong spirit. And it makes me kanang more on fire kay Lord. So I suggest also na tingnan nyo din yung mga videos niya. Marami kayong matututunan and at the same time, um, she is really a source of power and anointing, no, from God. So God bless sa ating lahat. See you on my next video. Bye-bye.
No, mami. Oh.
Dali, butang kilid.
Asa? Dira?
Ano dili mo ato ang mga pajama niyo nga kuan, dahonon dito sa kuan, butanganan. Ibutang na dito oh. Malita sa akong tsinelas ni Inday diri oh. Butang dito sa butanganan. Pati yung kuan sa imo mga lapis na ko. Umalagi niyo natilok diri at tan aw iya.
Ako na yung nagpilok, ano?
Kinsa man ang mga kuan dira ah.
She became one with the sea to save us. And we're gonna do whatever it takes to bring her back. Oh, no. One for all and all for one. Unfortunately, I cannot help you. You can save her by removing her powers, she once did with Kai. I am my Spider-Man. Without that, I can do nothing. The staff will be here shortly. Uh, not exactly. What happened? It wasn't there. The place is empty. Everything's gone. What are you gonna do now? You can't exactly pick up a phone and call Cyrus Borg and say, "Oh, hi, Cyrus. Can you please tell us where you moved Mespira's staff so we can steal it?"
Oh, hi, Cyrus. Can you please tell us where you moved Mespira's staff so we can steal it and use it to save Mira's life?
Or maybe we can.
Hindi na mo matulog, Kebs. Makatulog mo sa'yo, Kebs. Kay mga tutang tandag ugma, Kebs.
Ugma? Dito ako kaklase.
Sa gabi iba, sa hapon.
Oh.
Classes mo mata. But lang.
Mag-test man gud ni, bawal mo mag-test na.
Ah, si makasalida dira, ah, dapat nag-study ka dong.
Balo naman ko tanan. I'm Einstein, bro.
Uy. Paghambol pod sa imong kaugalingon, ay pag-ingog, kabalutanan. Basig pag ando ana bagsak. Hmm. Ang balay guys, ug di ko mulihok, ambot lang. Hmm, perting hugawa. Ambot lang sa una. Anong wala man nagkaon si Ethan? Ang guys. Hmm, ito konjor. Sino sila may mga ano eh?
Ha?
Ethan? Hmm.
Wala ko rin may mga
Ay, sa kutsara, sir, palihog, sir. Saan dito ha?
Tan, unsa pa man imong gihulatan diha, Tan? Mm, Tan. Sure, palay ko kutsara, sure.
Breakfast. Lunch. Dinner.
So in behalf sa tanang mga nanay guys, ingon ani ang scenario sa usa ka mama nga grabe ka exhausted sa iyahang trabaho plus naa pa juy bata nga bantayan plus naa pay balay nga atimanunon. So usahay dili kay makita sa mga lalaki kung unsa ang mga kahago sa mga mama sa sulod sa panimalay, but I really hope nga ang mga papa mahimo silang responsible nga sa dihang maminyo sila ilahag yung tagaan og value ang ilang mga asawa kay dili lalim naay mga struggles nga nagkalain-lain parehas ingon ani. So may gali ni hilom na si Rema guys, nikaon na siya. So wala siya actually ga-rice, nagaproblema ko pero sige lang kay breastfeed pa man. Inani iyahang kinaiya kanang naay mga panahon nga lahi ang magbantay sa iyaha, siguro mag-adjust siya pag abot na pod sa ako. So magpasapot-sapot siya, magpasuko-suko siya, maghilak siya, pero kabalo mo ang bata ingon ana man gyud na kung lahi ang magbantay sa ilaha, siguro mahadlok sila or dili sila kaarte kay syempre dili man nila mama. Pero kung ikaw ang magbantay sa ilaha, porsuso nga mama, magpanuko sila sa paghimo og mga actions nga pwede kanang ikasuko bitaw sa tigbantay kay basig kusniton sila, no? Pero kung ikaw as mama, kampante ra sila sa imo kay mama man ka nya, kabalo man sila nga dili gid nimo sila bunalan or dili nimo sila pasakitan. So mao na nga whatever actions nga gusto nila ila gyud nang ipakita sa imuha.
So sa tanang mga mama all over the whole world, nagtrabaho man ka as employee sa government or naa ka sa balay, pure housewife, saludo kay ko sa imuha, you are doing a great job. Hugs to you, mommy. Kabalo jud ko kung unsang feeling kay inana ako ang gipagdadaanan. So bitbit nako si Rema everyday sa school kay magbahin jud ang akong huna-huna akong pwede pa lang, no, kay as a teacher maka kuan ko mga hala, uy, kaluoy sa akong mga anak, ang mga estudyante ako ang ginaatiman. Pag mosulod ko sa classroom, ginapangutanan nako sila unsa ilang mga problema, unsa ilang ginabati, okay ra ba sila, unsa problema sulod sa ilang panimalay. Matabangan nako sila pagpabasa, akong i-check ang ilahang mga learnings. Pero usahay sa sulod sa among panimalay, sa ako ang kabisi, sa ako ang mga pagpaningkamot, dili na nako maato ug atiman ang ako ang mga kids kay naa pa ko'y gamay nga bata, mao na ako ang priority. Dili kay nako mabahin ang ako ang mga oras sa upat jud ka bata. So mao na nga I feel you, moms, kung ikaw usa ka mama nga naa sa balay kay dili ka makaako sa pagbiya sa imong mga anak. Yes, that is right, kay lisod jud kaayo i-entrust ang ato ang mga bata, especially kung wala gyud tay porsoso nga mama ug mga in-laws nga willing kaayo mo bantay sa ilaha, kay ang kalibutan karon ug ang panahon lahi na jud kaayo. So maay na lang gyud kung naay mga relatives nga kasaligan og duol, no, nga makaingon jud ka nga pwede nimo kabinlan sa imong mga bata. Pero kung pareha sa amo nga wala na kay si mama na siya ginabati niya, si nanay na po'y ginabantayan nga masakiton. So I feel you very hard jud kay na nga desisyon. And sometimes ang tao sa atong mga palibot is very judgmental nga pa tay madunggan nga mag-ingon, ano gidala man niya sa eskwelahan, ay mura man na siya natala, unsa pa man iyang pagtudlo, giunsa naman niya, ay sus, giunsa siya, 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 siya. Grabe sila kaayo maka-judge without them knowing kung unsa gyud ang imuhang ginabati, kung unsa imong ginahuna, kung unsa imuhang, kung pwede pa lang mga what ifs and all, no? Pero sige lang, nasayod ang Ginoo sa tanan ug ang importante ikaw sa imong kaugalingon, as long as kaya nimo. Pero kung dili na kaya, mao na ako ang gina-declare and pray nga makakita jud ko og trabaho nga work from home lang, at the same time pwede ko maka-ministry or maka-mission, no, sa gihapon. So I don't know, still it's not my will but God's will be done lang gihapon. So siguro karon lang ni nato na feeling dagko ra man gihapon ang mga bata, pero nindot jud kaayo nga ikaw as mama kay sa kuan mao man gyud na siya, no, ang role sa mama untana nasa balay, magatiman sa panimalay, magatiman sa bana, magandam og pagkaon, manglimpyo, mao man gyud na siya ang ato ang role. Pero sahay dili man lagi makontento, <laughs> so mao na magtrabaho kay moabag-abag gyud sa trabahoon sa bana. So sige lang, laban lang ta mga moms, and God bless na ato ang tanan. I hope nga kitang tanan makabarog. Oo, so as a mom, nagpakaon, nagnangaon mi ganina, nagpakaon ko sa bata, dugay kay mahuman ang bata. Tapos manghinglo pa. Wala man mi nagakuha gyud og helper kay lisod naman kay ang mga helper karon kay mao ni magbuot usahay, unya ang kahuman ang <laughs> magreklamo pa kung kuan kanang wala kay wifi, no, nya magsige na lang cellphone, dili ka focus, nya magsige dayon og C A, nya manglayas dayon sila, o di ba? <laughs> Dautan pa jud ka, inon pa jud nga mao ni mao ni mao na. So mo nang ako kay nagapaningkamot jud ko sa akong kaugalingon nga i-balance na lang nako ang ako ang trabahoon, bahalag ako ako na lang. Actually, dugay-dugay na ni siya nga video but I need to upload this kay kanang puno naman akong storage. So di ang puta mawad ang paglaom, kabalo ko nga daghan ang mga naga-vlog sama nako. I do not know kung naa may mapulot ani nga videos, mga videos nako, pero I hope nga ma-inspire mo. Amo ang life sa una is very different good from now, and I think kanang lain-lain man ta ninyo og mga Mga kasika sa kinabuhi, pero isa ra gyud ato ang padulngan. Kung maningkamot lang ta, no, ang ato ang goal kay i-seek nato si Lord, ang iyang kingdom, kung sa iyang kabubuton, tumanon nato sa iyang mga sugo, mga lagad ta sa iyaha, mahimo tang pure, mag magtinarong ta sa ato ang pagpanginabuhi, di ta manghilabot sa uban, no, naa tay purity, transparency sa ato ang kinasuluran, wala tay mga kapungot, kaligutgot, naga-forgive ta, wala ta naga-offend, wala ta na-offend, dili ta dali ma-offend sa mga tao kay maluoy man ta sa ilaha. Makita nato sila kung unsa pud ang pagtan-aw ni Lord sa ilaha. Mao na siya atong pinakadako nga purpose, no. So kung naa ta ana, surely kitang tanan ato ang paingnan is panalanginan jud ta sa Ginoo para mahimo pud tang blessing sa uban. Kay mao na siya ang ato ang kanang purpose, no, to be a blessing. God will bless us. We are blessed. We will be blessed to be a blessing. So I hope ang atong year twenty twenty-five will be the best year sa ato ang life. Kay yun pa, the best is yet to come. So kada tuig, kada tuig, magdagan ang tuig, dili ta mag-uol nga makuhaan ang ato ang mga years, number of years, but ato na lang una-unaon nga ay salamat, duol na ko sa promise ni Lord. Mao na ni ang kanang sige nato ingon, the best is yet to come. Yes, mao na ni ang best na ni. Paingon ako sa best. Ana. Shout out diay sa ako ang kanang pamangkin si Ace. Thank you so much, Ace Yang, sa imuhang pag-watch kanunay sa ato ang mga videos. Baby, I love you so much. We love you ni Rema. Si Rema pod kay gusto nga makitaan ka sa vlog. Oo, so putol-putol atong trabaho, guys. Ya, mag-breastfeed na pud si Inday. Daghan kay magsigbot sa ako ang lutasan na na. Ay na na naay kanang baby weaning, no, nga kanang ang baby lang mismo ang mo wean or mo kalas or dili na siya mo dudo sa imuha. So pag-ipaabot ra nako na siya nga day. Mao na ayaw mo magbuot sa mga parents or sa mga mama, guys, kay naa na sila gitawag nga mother, uh, my daughter, my baby, my rule. So dili ta kabuot kung unsa man ang mga gusto sa mga ginikanan. Irespeto nato, magnirespeto ay ta para respetoon pud ta, char. Bitaw, guys. So wala mo kabalo sa mga struggle sa mga mama jud ay mao nang dili ta pwede mag-istorya daghan sa ila kay makadugang mo sa stress. Sa stress nila ba? So mao to ay mao ra to ay bye.